Magandang magandang araw, magandang magandang umaga sa inyo lahat, sa aking mga supporter. Ayan, mga sumusuport sa aking channel, sa page, saka sa YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, naghihintay na lang po tayo ng <laughs> biyaya. Awa ng Diyos na kukuha po natin sa tiyaga. Pasipagan lang naman po talaga yung ating pagko-content. Kahit po mainit, okay lang yan. Basta meron tayong baon na tubig na malamig. Ayan, iwas stock na rin po yan. Ayan, samahan niyo ulit po ako rito sa ating fishing spot. Ayan, medyo bumabaw na yung ating spot. Ayan, samahan niyo po ako. Seset ko lang po yung aking <laughs> laking tilapia. Oh. Ayan oh, first catch po natin, tilapia. Oh. Laki. <laughs> Ayan, kahagis ko lang po ito. <laughs> First catch po natin, laking tilapia. Oh. Unang huli. Ano? <laughs> Oh. Ay, kanduli. <laughs> Po, laki. Ayan po, laki ng kanduli. Oh. <laughs> Eh, susuli po natin. Wala na po rito tayong ano eh. Pinagbibigyan, no? Laki, sayang, sayang naman. Ayan, susuli po natin. Wala na pong nangano na to. Yan lang muna. <laughs> Oh. Eh, tilapia, oh, good size na rin po. Oh. Ah, good size na rin po. Oh. Eh, good size. Ang tilapia ang nahuli natin. <laughs> Eh, oh, good size po yung tilapia. Oh. <laughs> Sa gilid lang po yung tilapia. Puro good size po. Oh. Oh, tilapia na naman. Oh. Eh po, mga good size talaga. Oh. <laughs> Sa gilid lang po talaga yung mga tilapia. Yan po, good size na naman. Huli na tilapia. Oh. Ayan oh. Ayan, kukunin ko na po ito. Oh. Ayan, medyo malapad na rin po yan. Oh. <laughs> Tilapia na naman. Puro tilapia po. Wala pa tayong nahuhuling karpa. Ha, puro tilapia. Oh. Mga good size naman po yung nahuhuli natin. Oh.
So, good size na naman ah. Ayan ah. <laughs> Ayan po, oh, good size na naman. <laughs> Oh, sa palikpik lang po nakatama ah. Ayan, aksidente lang po sumabit ah. <laughs> Ayan po. Ay hindi, nakakagat sa ano. Ayan ah. Kala ko po aksidente tuma ano. <laughs> Ayan po, dalas oh. Dalas. Uwi na po tayo. May nakahuli naman po tayo ng pang-ulam. Ito po yung nahuli ko. Hindi naman po gaano karamihan. Ayan, mga good size. Ayan po, ayan oh. Hindi naman po gaano karamihan oh. Pero good size siya. Ayan, ganito lang po ating video. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pag-support. Ayan, God bless po.